Pinagaya mo si Daddy na? Hindi. Hindi. Ayun na Daddy. Ayun na Daddy. Ayun na Daddy. Ayun na <laughs> Tanawan Street S3 <si> <laughs> Tanawan Street <laughs> <laughs> Okay Okay <laughs> Hello. Malaki na talaga yan. Ayan na si daddy. Hello. Hello. Ayan hey, na daddy. Ayan na daddy. Tanaw tanaw na lang Esri. Bulaga. Yak si daddy. Hello, daddy. Hello. lapit sa daddy, kawawa. <laughs> Sino pinalabas sa higaan? Kawawa naman. <laughs> Anak, ginagaya mo yung tsura ni daddy? <laughs> Drake, I'm here. Ah, ano yang mo dyan? Ah, ah, ah.